Traidor ba kamo? Ang traidor ay ito talaga yung sakit na walang lunas at maraming nasisira na mga pamilya o relasyon dahil sa isang traidor. Ano nga ba yung mga kakaibang mga taglay ng taong traidor? Siyempre, ang, ang number one ay may kakaiba silang talento na hindi mo alam at hindi mo nakikita talaga yan. Ang kanilang mga pag-uugali, nasa loob kasi ang kanilang mga kulo. Ang number two na taglay ng traidor ay ito yun. Marunong gumawa ng kwento ng hindi totoo. Yan ang mga isang taglay pa ng mga taong mga traidor. Nakakatakot yung mga ganito. Kaya kailangan nating iwasan yung mga taong ito. At number three ay, maganda yung pakisama sa'yo. Marunong siyang makisama sa mga tao kung may napapakinabangan siya sa kanya. Ganyan ang mga ugali ng mga traidor. Pero kapag alam niyang wala kang pakinabang, ay iiwanan ka niyan, sisiraan ka pa niyan. Yan ang mga taglay ng mga traidor na mga tao. At ang number four ay, sila yung mga tao na masamang writer ng isang libro. Na alam lahat nila ang kwento na hindi totoo. Yan ang mga ugali ng mga taong mga traidor. Kaya dapat natin silang iwasan para hindi tayo ma-stress. At saka siyempre, hindi masira yung buhay natin. Sayang yung mga panahon natin na igugol sa kanila. At siyempre, ang number five pa ay para yung mga programming ng computer. Daig pa nila yan. Na alam lahat nila, kumpleto talaga ang detalye niyan. Pag sila ay nagkwento, daig pa nila ang mga marites. O, diba? Ganyan ang mga tao talaga ng mga traidor. Kaya mag-iingat po tayo sa kanila dahil wala silang maidudulot na mabuti sa ating buhay. At syempre, ang number six ay, maganda lang yan sa harapan mo, pero pag nakatalikod ka, naku, chinaki, chinaki, chaki ka na niyan. <laughs> Sorry. Ganyan ang mga taglay na mga kakaiba ng mga ano, ng mga traidor na tao. Pag sa harapan mo, ang ganda-ganda ng ginagawa sa'yo. Ang ganda-ganda ng mga sinasabi sa'yo. Pero kapag nakatalikod ka, kung ano na ang mga sinasabi sa'yo, para ka nang chinaki-chaki niyan sa <laughs> likod. Kaya iwasan po natin yung mga ganitong mga ano, mga, mga taong mga traidor dahil sila ay pasaway sa buhay natin. Wala silang mga maidudulot na mga mabuti sa buhay natin.
Di ba? At syempre, ang number seven na taglay na kakaiba ng mga traidor ay ito yon. Kung sakaling prinangka mo siya dahil yung kanyang ginawa ay hindi maganda. Ngayon, pinalaki niya yan. Naghanap na ng mga lahat ng mga taga-barangay para may kasama, <laughs> may kakampi siya. Feeling inaapi siya. Gumawa na ng mga kwento na inaapi siya, ganito, ganyan. Tapos, na yung mga iba naman na walang kaalam-alam ay naniniwala sa kanila. Kaya sila ay daig pa nila talaga yung ugali ng mga marites at saka mga maritos, o di ba? <laughs> Kaya mag-iingat tayo sa kanila. Iwasan po natin yung mga ganitong klase ng tao dahil wala po sila talaga maidudulot na maganda sa ating buhay. May stress ka lang, mauubos lang yung oras mo, panahon mo, mapapahamak ka pa. Siyempre, pati mga pera mo o mga anuman dahil ginagamit ka lang ng mga yan, kaya mag-iingat po tayo. Yan po yung ating topic ngayon at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At kung meron pa kayong maidagdag ng dahil sa mga taong traidor na ito, yung mga kakaiba nilang taglay, ay please lang po, paki-comment mo po, please lang po, paki-comment po ninyo sa baba at basahin ko po yan isa-isa. Maraming maraming salamat po and never give up is the key to success! Bye-bye!